Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH, at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang debut game ni Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang ganito na nga daw po ka-competitive ngayon ang Los Angeles Lakers sa pangunguna ni JJ Redick. Matagumpay nga mga katrops, na naipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang regular season opener ngayong araw laban sa San Antonio Spurs sa score na 120-109. At isa nga sa mga nagpapanalo sa kanila ay sina Luka Doncic na nagtala ng 28 points, 10 rebounds at 8 assists, at sina Kyrie Irving at Dereck Lively II na parehong nagtala ng 15 points. Pinatunayan nga agad ni Klay Thompson ang kanyang pinagsasabi noon na magkakaroon siya ng revenge season matapos itong magtala dito ng 22 points, 7 rebounds at 6 3-pointer sa kanyang 53.8% shooting sa field goal. Kaya nangangahulugan nga nito na simula nga nang lumipat siya sa Dallas Mavericks ay bumabalik na talaga ang kanyang dating laro. Kung inyo ngang matatandaan, dahil nga hindi naging maganda ang performance ng Dallas Mavericks sa nagdaang preseason, especially ang kanilang bagong superstar na si Klay Thompson na maagang pag-struggle nito ay inulan na nga siya ng mga pambabatikos. Sobrang pinagtawanan pa nga ng mga fans ang pagkakaroon na naman nito ng zero sa isa sa kanilang nga nakaraang laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang ganito na nga daw po kay competitive ngayon ang Los Angeles Lakers sa pangunguna ni JJ Redick. Kagaya nga mga katrops, nang sinabi ko sa inyo, balik ensayo na naman nga ang mga manlalaro ng Los Angeles Lakers sa loob ng kanilang pasilidad since magkakaroon na naman nga sila ng game bukas ng umaga kontra sa kupunan ng Phoenix Suns. At sa kanilang naging practice nga po ay nagkaroon nga sila dito ng competitive na one-on-one competition sa pagitan ng guards at big man, kung saan halos lahat ng mga players dito ay naging sobrang competitive at nagpakita ng enerhiya kahit nag-ensayo lamang sila. Lahat rin naman nga mga tao sa loob ng kanilang gym ay seryoso at nagtatawanan na isang senyales na napakaganda at napakasolido na nga po ngayon ng kanilang chemistry. Lahat nga sila ay merong isang goal lamang at iyan nga ay mapalakas ang kanilang team at manalo ng kampyonato ngayong season. At lahat nga ng mga iyan ngayon sa Los Angeles Lakers dahil sa sistema na ginawa ni JJ Redick sa kanilang kupunan ngayong season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.